Subling naghangyo ang buhatan ni Attorney John Gonzales sa Public Safety Office nga mo-apply na ang wala pa naka-apply sa prangkisa aron nga mahimong legal ang pagpamasada sa dakbayan. Panghinaot pa sa opisyal nga dili na hulaton ang adlaw nga undanguna ang pagdawat sa aplikasyon. Giangko ni Gonzales nga nagpabilin sa gamay ang nadawat nilang mga aplikasyon kung itandi sa naprobahan sa sangguniang panlungsod ng 9,000. Mabuti ng panahon nga iundang na ang paghatag o franchise tanin nyo. Kasi yung magmahay mo, nga pag na, siyempre, dakop na. Hmm. Diba? Pag dakop na, kaya na po mo hangyo-hangyo, ano na nato? Wala well, na hangyo-hangyo. Si ni Gonzales nga sa kasamtangan, nga naalang sa mga 1,700 ang nag-apply o renewal, samtang 1,600 ang bagong nag-apply. Sumala sa opisyal nga sa mong ihab, daghan paghihapon ang pinding ng mga papilis sa ilang buhatan. tungod nga wala gibalikan ang mga dokumento aron nga makompleto. Pagpaklaro sa isgutan nga dunay insaktong ihab sa mga empleyado nga anda mo abag sa mga gustong mo apply og prangkesa. Sa kung tanaw uban na dagka pa nakakumply. Kay kat kat papili o makarito sa police clearance, NBI or psychological test. So kung sa'yo mas dali sa'yo mo, di mo itong pili mo yung mas kung mas dali-dali sa mga police clearance, eh? police clearance mo. Ang tricycle driver o manager sa asosasyon sa mga driver nga si Raul Absuelo, nalipay human nga nadunggan ang pulong gikan sa PSO. Apan sigun sa nisgutan, nga luyo sa adunay i-release ng mga prangkisa, gikinahanglan nga adunay deadline sa mga wala nagproseso sa ilang mga papilis. In the heart of changing lives, kinis Brigada Dani Brigada News.